Akyat na kami. So yan, na uh, pila na. Sulat muna tayo ng pangalan.
Si Marjorie Barretto at uh, yung kanya si Dennis.
Yo, what's up?
Meron
Panibagong araw, panibagong vlog.
kay Dennis, meron din naman yung napanood kay Marjorie na lihis na pagpanig nila.
So, andito tayo sa terminal ngayon. Hmm, balik tayo Maynila.
Pero again, ang gaya nga po ng sabi ko nitong mga nakaraang araw, ah, sila po yung nakakaalam talaga kung ano yung mga sinasabi ng chika na ito, di ba?
Ang oras ngayon ay alas dose ng tanghali. So, nagantay kami ng sasakay kami sa Santa Clara.
Tayo ay nagsubaybay lamang po. Ang importante po dyan ay sana dumating po sa araw o sa punto na
Dito kami sa terminal ngayon.
ayos na ayos sila. Pero di ba, masarap din na bilang pamilya ay magkaroon ng pagkakasundo.
So, abangan mamaya.
Happy-happy sa labas.
Balik tayo ng Maynila. Tara!
Let's rock.
The human has been neutralized.
Akyat na kami. Ah, uh, one. Dito sa Malaki. Masbate. Akyat na tayo. Manifesto muna tayo. Sulat tayo ng pangalan. Yes. Sulat ng pangalan.
Ano na yun?
Sulat muna tayo ng pangalan. Para diretso. Dito kami sa taas. Ordinary kami. Yung ticket namin dito kami sa kabila. Samantala, bawal upuan noon. Nauupuan namin.
So, dito ko alam. Dito ang kabila.
Kabila, sarado.
Ano, walang lamisa. Lamisa ka rin eh?
Dito. Dito kami sa may agpatay tayo dito. Mainit.
Di pag wala ka na.
Sinasabi ko na nga eh. Mainit, walang aircon. Ano ba yan?
Ikot tayo bus.
Sa taas.
Sa taas?
O kasi yung ano.
Testing tayo sa taas.
Video ko yan to.
Video ko yan nga. Oh. Shout out sa barko namin na walang aircon. Sana all. May video kaya akyat kami sa third floor para umanap ng magandang relax.
Ayan, ayan.
Ano dito? Pwede makaw ano? Istasyon pa rin to. Dito, hangin. Wala, mainit pa rin dito. Dito pa rin tayo. Dito na lang. Mainit daw dyan. Di, kung mainit dyan, dito tayo. Dito, roll.
Doon na ano.
Ulit tayo. Yan.
Tao lang kita.
Mainit. O dito, mahangin. Pag talikod dito, mainit pa rin. Dire.
No?
Ha? Pungko na daw. Pungko na, batang na. Kain muna.
So, dito na lang kami. Ay, mainit, dito mahangin. Dito kasama ko si utol ko. So, yan, dito na kami. So, anong oras na? Alas, alas dos na. Ewan ko kung anong oras na aalis ito. Kakain muna kami kasi hindi pa kami naka uh, tanghalian. So, abang-abang. Sa ngayon, ang ating ang ating pamasahe ay one six. Pero sa sunod nito, ah, magiging one eight, one eight, babalik sa one eight yung pamasahe. Tataas ang pamasahe natin. Pero paglampas nito ng Holy Week, babalik na rin ito ang pamasahe. So, yon. Sa mga nagbabalak umuwi, umuwi na ngayon.
Balik-balikan mo pa yung amo mo na.
So, yun. Ah, gabi na. Alas, alas otso y media. Nasiraan kasi ang makina, mahina ang takbo namin. Kaya ah, na, ngayon pa lang kami nakakadaong. Tayo pa namin bumaba yung ano, yung sasakyan, saka naman kami. Oh, dami kaya ng pasahero. Dami mga pasahero. Oh. Yan. Oh, libot. Oh. Oh. Wala na. Ayun oh. Shout out. So wala. Uh, antay-antay kami. Ngayon po sa oh, dami oh. Doon. So yan, abang-abang, ah, bababa kami mamaya. Magutom na. Kakain muna. Istorbo kayo ah. So yan, ah, pila na. Hindi, pangalan mo ano? Jorlene. Jorlene. Ayan, shout out kay Do- Jorlene. Kasama namin sabay sa barko. Ayan oh. Ganda. Parang si Maria. <laughs> Yun, ah, uh, gabi na kami. Ah, seven, eight, eight na, mag-nine na. Wala na. Gutom na gutom na. Ngayon pa lang kami nakarating. Ayun oh, barko. Wala na. Ito yung bus namin. eighty-seven eighteen, ang bus namin. Shout out sa taga Pioduran. Oh, Na! Ito na kami. Nakasakay na kami sa bus. Oh. Nasa front seat kami. So andito kami sa Skyway. Pa Skyway kami dadaan alas otso na ng umaga. Layo na namin. Kaya iwan ko, darating kami nito mga nine or ten o eleven sa Cubao, sa Farmers. Dadaan kami ng Sampaloc.